Kim Chiu, pinarangalan bilang Most Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat, nakamit ni Kim Chiu ang isang malaking tagumpay sa kanyang karera bilang aktres matapos siyang tanghalin bilang Most Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards dalawang libo at dalawampu't apat. Ang prestihiyosong seremonyang ito ay ginanap noong Setyembre dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't apat sa K S Hall sa Seoul, South Korea. Sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni Kim ang kanyang labis na kasiyahan at pasasalamat sa lahat ng naniwala at sumuporta sa kanya sa kanyang paglalakbay. “Parang panaginip ito na hindi pa ako nagigising," sabi ni Kim. Paano makakaapekto ang parangal na ito sa karera ni Kim sa hinaharap? Si Paulo Avelino, ang leading man ni Kim sa hit teleseryeng Linlang, ang isa sa unang bumati sa kanya. Usap-usapan din na romantikong malapit ang dalawa, na lalo pang nagbigay ng kilig sa mga tagahanga kasabay ng pagdiriwang ng tagumpay ni Kim. Ang kanilang chemistry sa serye ay naging isa sa mga highlight ng Linlang, kaya't mas espesyal ang parangal na ito para sa aktres. Ano ang magiging susunod na kabanata sa kanilang tambalan matapos ang tagumpay na ito? Sa kanyang mensahe, pinasalamatan din ni Kim ang A B S C B N, Star Magic, at ang kanyang mga co-stars sa Linlang sa kanilang suporta. Inilahad niya na ang tagumpay ng serye ang isa sa mga dahilan kung bakit natanggap niya ang international recognition na ito. Ang paglalakbay ni Kim mula sa pagkakatuklas sa E Pinoy Big Brother hanggang sa pagtayo sa international stage ay patunay ng kanyang pag-unlad bilang aktres. Bubukas kaya ito ng mas maraming international opportunities para kay Kim? Kasama ni Kim si Laurenti Dyogi, head ng A B S C B N Production at Star Magic, sa pagpunta sa South Korea kahit abala ito sa kanyang schedule. Ipinagmamalaki ni Dyogi na ito ang kauna-unahang international award ni Kim na nagmamarka ng bagong yugto sa kanyang karera. Simula pa noong dalawang libo at anim, si Dyogi ang tumutok sa career ni Kim at ipinapakita ng kanyang patuloy na suporta kung gaano kahalaga si Kim sa network. Ano kaya ang magiging epekto ng parangal na ito sa kinabukasan ni Kim sa showbiz, local man o international? Bilang dagdag na sorpresa, ipinagawa ng mga fans ni Kim ang isang digital billboard sa Seoul na nagpapakita ng mga eksena mula sa Linlang. Hindi maitago ni Kim ang kanyang tuwa habang ipinapakita sa video ang sarili niyang tinuturo ang billboard na may halong saya at pagmamalaki. Ang walang sawang suporta ng kanyang fan group ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ni Kim sa kanyang mga taga-suporta. Paano kaya makakaimpluwensya ang pagmamahal ng kanyang mga fans sa kanyang mga susunod na proyekto at public image?